Mga senyales ng sakit sa puso. 1. Pagsakit sa dibdib. Ang pagsakit sa dibdib ay isa sa mga pinakakaraniwang senyales ng sakit sa puso. Ang pagsakit ay maaaring magmula sa gitna ng dibdib at kumalat sa mga balikat, leeg, o braso. 2. Pagsakit sa braso. Ang pagsakit sa braso, lalo na sa kaliwang braso, ay maaaring senyales ng sakit sa puso. 3. Pagsakit sa leeg o jaw. Ang pagsakit sa leeg o jaw ay maaaring senyales ng sakit sa puso. 4. Pagkahilo o pagkawala ng malay. Ang pagkahilo o pagkawala ng malay ay maaaring senyales ng sakit sa puso. 5. Pagkapagod. Ang pagkapagod ay maaaring senyales ng sakit sa puso, lalo na kung ito ay nagiging mas malubha sa paglipas ng panahon. 6. Pagtaas ng presyon ng dugo. Ang pagtaas ng presyon ng dugo ay maaaring senyales ng sakit sa puso. 7. Pagkakaroon ng edema. Ang pagkakaroon ng edema, pagsakit ng mga kamay at paa, ay maaaring senyales ng sakit sa puso. 8. Pagkakaroon ng pagkahilo sa umaga. Ang pagkakaroon ng pagkahilo sa umaga ay maaaring senyales ng sakit sa puso. 9. Pagkakaroon ng mga problema sa pagtulog. Ang pagkakaroon ng mga problema sa pagtulog ay maaaring senyales ng sakit sa puso. 10. Pagkakaroon ng mga pagbabago sa ritmo ng puso. Ang pagkakaroon ng mga pagbabago sa ritmo ng puso ay maaaring senyales ng sakit sa puso. Mga dapat gawin. Kung ikaw ay mayroong mga sintomas na ito, mahalagang kumonsulta sa isang doktor upang makuha ang tamang paggamot at pag-iwas sa mga komplikasyon. Ang doktor ay maaaring magrekomenda ng mga pagsusuri tulad ng electrocardiogram, ECG, pagsusuri ng dugo, pagsusuri ng ultrasound ng puso, pagsusuri ng CT scan ng puso. Ang mga pagsusuring ito ay maaaring makatulong sa pagtukoy ng sanhi ng mga sintomas mo at sa paggamot ng sakit sa puso.